zero, tama na. Ito, location ko. Boss G, mag-A F K lang ako. Ako, punta ka na lang. Ayan, ito na guys. Mukhang lalabas na si Boss G. Ito na, katuwaan lang to. Mukhang lalabas na. Di ko alam kung susunod, kung sino susunod sa amin sa pustahan. Ito na, lalabas na si Boss G. Ayun, nakita ko na si Boss G. At ito na nga talaga. Tangina, nag, nag-dragon form na naman po siya. Nag-Dark Lord form na naman po siya. Ito na, nagbubugbugan na naman kami dalawa ni Boss G. Talaga nakikita nyo talaga. Okay nang inadurog talaga siya sa akin. Hindi talaga siya uubra. Nag-T P na naman sa tarantado. Tangina mo talaga, Boss G. Whip bap pa nga. Whip bap pa nga. Tangina mo ha. Tangina mo ha. Ha? Whip bap pa. Kitang-kita nyo guys. Eh, kitang-kita nyo guys. Kitang-kita nyo lahat sa nanonood. Kitang-kita nyo. Kitang-kita. Kitang-kita ng lahat.